Hello po, kamusta po kayo?
Mabuting mabuti po.
Ano pong pangalan nila?
Jake Balmores.
Saan po kayo sa Pinas?
Taga Commonwealth, Quezon City.
Ilan taon na po kayo dito sa Canada?
2 years.
Ano pong work nila dito?
Automation programmer.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Siguro dahil Canada din ang tumanggap sa akin. Nag-apply ako sa ibang bansa, sa Singapore, sa Saudi, sa Australia. Hindi ako natanggap doon eh. So sa Canada, na direct hire ako.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
Preparation. Kailangan nilang mag-prepare ng money. Siyempre, kailangan nila mag-prepare emotionally, lalo na kung mag-start sila as mag-isa pa lang. And then, mag-prepare sila sa in terms of kung ano yung papasukin nila. Kasi minsan, nami-mislead sila ng mga agency eh. Kailangan nilang pag-aralan kung yung kikitain ba nila dito sa Canada is sapat para sa masustain yung lifestyle na gusto nila.
Ang huling tanong at ang pampinaling tanong po natin, masaya po ba kayo sa Canada? Oo, hindi, at bakit?
So far, masaya naman. Bakit? Kasi kasama ko na yung family ko. And then somehow nakapag-cope up na kami sa culture ng Canada and then sa weather. Nakadalawang winter na kaming survive.
Lang po, maraming salamat.
Salamat.
Bye!
Okay.